Ang video natin ngayon ay ito nga ay gagawa muna tayo ng ating tulugan ng kambing. Yung, yung kanilang higaan. Lalagyan natin ng panibagong sahig kasi yung una nilang higaan ito sira na. Nandiyan na sa lapag. Kaya gagawa natin sila ng mas maayos na higaan. Ayan, nagbungkal muna tayo ng lupa para meron paglagyan ng paa ng kanilang higaan. Ayan, pinantay ko na nga yung mga paa. Tapos nilagyan ko na ng lupa, tinakpan ko na para hindi na sila umaalog-alog. Tapos nagputol na rin ako ng iba pang kawayan na gagamitin para matapos na yung sahig. Ayan, nagputol na ako. Tapos nilagay ko na rin yung mga kawayan doon sa taas. At pinantay-pantay ko muna sila bago ipinako. Yan ngayon, mga gumagalaw na iba, inayos ko pa. Tapos saka ko pinako. Mabilisan nga lang yung paggawa natin ng ating sahig. Kasi pagkahaponan din ay dyan na rin ilalagay yung ating kambing. Kaya kailangan matapos na agad. Nagkuha rin pala ako dyan ng mga dumi ng kambing para ilagay natin sa mga tanim natin para maging pataba. Ayan na nga, hinakot ko na rin yung mga tabla para yan yung gagamitin nating sahig sa ating kulungan. Ang bigat-bigat din naman yan kaya kailangan nating pagpahinga. Ayan na, nilalatag ko na yung mga tabla para mapantay naman yung iba kasi yung iba medyo tabingi yung pagkakalagari kaya kailangan muna ayusin. Ngayon na rin nilagyan ko na rin ng mga pako para hindi na siya gumagalaw-galaw. Tabla na rin pala yung ginamit naming sahig dyan sa kanilang higaan kasi para mas matibay na siya. Kaysa nung una yung kawayan palaging lumulusot yung paa ng kambing kaya yan pinalitan na natin ng tabla. Ayan na nga yung itsura niya. Pinatagilid ko nga yung pinakahagdan niya para hindi mahirapan yung kambing kahit magkaroon siya ng anak. Pwede siya makaakyat, hindi mahirapan. Ayan na nga yung ating gawa ng maghapon. At maraming salamat po sa inyong panonood at ayan na po yung ating kambing, nandyan na sila sa taas.